Uh, hello mga ka-agri, uh, welcome back to my channel, no. Uh, ngayon update ko lang tong alaga kong itik mga ka-agri na five months old, no. Yan, uh, malaki-laki na sila, malaki na, no. Uh, kunting ano na lang mga ka-agri, kunting panahon na lang ay mangingitlog na to, no. Uh, maybe uh, next month uh, ito ay mangingitlog na kasi yung laki nila, uh, siguro ito mga estimated mga ka-agri na umaabot na to ng mga one point two to one point three, no. Um, yan naman bibi natin, pag umabot ng one point three ay yan na yung time na mangitlog sila, no. Uh, five months, kung aabot yung timbang nila ng one point three, so five months ay possible na mangitlog sila, no. Uh, ito mga ka-agri, um, limang buwan na to mahigit, uh, hindi pa sila nangitlog dahil hindi kasi to pure yung pakain natin dito, kundi ang pakain natin dito minsan ay asola. Uh, pero yung nag-uumpisa to mga ka-agri ay Uh, yung pinapakain ko talaga dito ay yung mga saha ng saging, no, yung mga puno ng saging, no. Uh, dahil wala pa tayong asola nung panahon na yon. Uh, pero ngayon may asola na tayo ay uh, ito, no. Uh, mabilis silang lumaki sa asola kasi alam naman natin na high protein yung asola, no. Bali ito yung asola mga ka-agri. Yan. Uh, ito na yung ano natin, pinapakain sa kanila, no. Uh, isang timba mga ka-agri, yung timba ng Star Margarine ay yan. Dahil pakawala sila tuwing ano lang natin sila pinapakain ng asola, no. Ah, pinapakain tuwing hapon lang, no. Pag umaga at uh, tanghali hindi na dahil uh, pakawala sila dito, no. Yan. Dito kasi nakapalibot sa bahay na sa bahay ko mga ka-agri ay puro yan palayan, no. Yan mga palayan yan doon yung nag-araro sila. Kumakain yan sila doon ng mga kuhol, mga insekto, uh, iba pa yung mga palay, mga tira ay kinakain nila yan. Ito sa likod ng mga saging na to ay palayan yan, no. Uh, i-take advantage ko mga ka-agri na pinakawalan ko sila tuwing uh, harvest season dahil uh, pag harvest season ay makakatipid tayo sa pag sa patuka nila, sa pagkain ng sa pagkain nila, no. Uh, i-take advantage natin yan dahil paminsan-minsan lang yan, lalo na sa grow out. Pero pag ito mga ka-agri, pag ito na yung mangitlog na, ay lagi na to sa kulungan. Hindi na natin to pakawalan, no. Uh, dito na yan lagi sa kulungan. Uh, ito pala yung kulungan nila. Yan. Yung na-vlog ko dati na na ang sukat nito ay thirty-two by twenty-five uh, feet, no. Yan. Ito yung kulungan nila mga ka-agri uh, sa ngayon. Pero doon banda mga ka-agri, gagawan ko yan ng ano, no, akyatan nila. Gagawan ko yan ng akyatan at saka painuman, no, parang uh, may flooring yan. Lalagyan ko yan doon para doon sila tatai, doon sila iinom, no. Yan yung kulungan natin.
Tapos ito naman yung nangingitlog mga ka-agri, uh, yung nangingitlog nating itik ay yung fifty, uh, fifty mahigit ay dito ko nilalagay, no. Uh, dito sila pag gabi, uh, pag araw pakawala sila. Yun yung mga itik na yun, oh, yung fifty yan mahigit, yung isang grupo, yung isang grupo nandun pa banda. Yan. Ito lang yung simple kong kulungan mga ka-agri ng itik. Uh, dahil nag-uumpisa pa lang naman tayo ay wala pa tayong papagawa ng magandang kulungan. Uh, siguro sa susunod pagandahin natin to, no? Pag may uh, production na ang ating mga itik, no? Uh, nagpo-produce ng mga itlog. Yan. Yan yung mga itik ko mga ka-agri, uh, medyo busog sila dahil galing na, galing yan doon sa nag-aararo doon, oh. Uh, kumakain yan sila doon. Yan, medyo busog at pahinga sila. Maya maya mga ka-agri, mga uh, five, five P M ay papasok na yan sila dito. At yun na yung time na pakakainin natin sila ng asola at imimix, uh, imimix natin ng feeds mga ka-agri. Ang pinapakain ko talaga dito mga ka-agri, uh, kada, kada kain nila sa hapon ay nilalagyan ko yan ng asola, isang timba na maliit at saka mga tatlong kilo lang na feeds, no? Dahil yun sabi ko sa inyo mga ka-agri, yung asola is malaking tipid talaga yon, no? Kaya paramihin natin. Ayan mga ka-agri, no? Ayan, uh, isusum ko na lang yung ano, yung itik natin. Uh, medyo malaki na yan mga ka-agri, no? Yan, ready to lay na yan. Uh, linggo na lang aantayin natin yan or araw ay mangingitlog na yan, no? Uh, mag-ano na yan ng itlog. Uh, magpo-produce na yan ng itlog, no? Yan. Tagal, tagal ko rin na mga ka-agri na hindi naka-update sa ating alagang itik dahil uh, na-busy tayo, no? Dahil meron tayong mga pinagkaabalahan ng iba, na iba, no? Yan. Yan. Malaki-laki na sila, no? Ah, yan. Medyo yung puwit nila mga ka-agri, medyo baba na, no? Ah, yan, nakita natin na uh, ano na, yung kung sa Bisaya pa, bitay na. Yan. May mga ano na yan, araw na lang aantayin natin dyan, mangingitlog na yan, no? Yan. Ah, yan lang mga ka-agri. Ah, ito lang, hanggang dito lang ang aking video mga ka-agri. Ah, maraming salamat sa iyong panonood. Ah, hope mga ka-agri, ah, subaybayan yung aking YouTube channel, Marlon Agri Vlogs. Pwede bang humingi sa inyo mga ka-agri ng like and like and subscribe sa aking YouTube channel. Ah, maraming salamat sa inyo mga ka-agri. Happy farming sa inyong lahat and God bless and bye-bye.